Og Uhog. Kwento ni Christine Belen ang at guhit ni John Ronel Papa. Handa na ba kayong makinig? Tara, samahan ninyo ako. Parang yoyo ang uhog ni Og. Sino nga ang bida natin? Pakichat nga. Tama, si Og. Tataas sa kanan, eh, bababa sa kaliwa. Oh. Kapag hindi na mapigil, ipapahid na lamang niya sa manggas ng kamiseta o kaya sa laylayan ng sando. At laging nanunulis ang kanyang nguso upang masalo ang uhog na nagbabanta sa pagtulo. Gayahin niyo nga ako, mga bata. Very good. Walang panahon si Og sa pagsinga. Ayan, ang bida nating si Og. Kahit oras ng pagkain, nagmamadali si Og. Para daw makahigop siya ng sabaw na sinigang ni nanay. Sarap. Hindi rin niya napansin ang pinyang panghimagas ni tatay. Wow! Tatlong subo ng kanin. Isa, dalawa, tatlo. Hindi na yata ngumunguya. At tatlong lagok ng tubig. Glog, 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 glog. At agad na siya tatakbo ng mabilis. Kapag nanonood si Og ng anime sa telebisyon, iya, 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 napapasunod siya sa mga sipa at suntok ng mga bida na kaaway. Biglang lolobo ang kanyang uhog. Mga bata, nakikita niyo ba sa libro ng bilog na og ni Og na uhog? Magbabago ang kanyang anyo. Ah, magiging patulis na patayuanin ang kanyang buhok. Parang ganito. Hahanapin ni Og ang halimaw na mukhang tuko. Ha? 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 At ngunit bigla niyang maririnig ang isang sigaw na lakas ng kulog. Ano kaya na sigaw na yun? Ha? Ang sigaw ni Ang sabi niya habang hawak-hawak niya ang rolyo ng tissue. Eto nga, ang sipon mo, dali. At nako, yung sipon mo, may ilog, parang may ilog na tayo dito. Lilitaw ang litid sa leeg ng kanyang nanay, kaya't aabutin ni Og ang kanyang matipid. Ay, ang tissue, abutin niya. At sisinga siya ng matipid.
Tapos na, nanay! Tapos na, bye-bye! At sa unang araw ng eskwela, hinatid si Og ng kanyang nanay. Anak, halika na. Punta na tayo ng school. Oh, wag mong ipapahid ang iyong sipon sa kamiseta, ha? Habilin nito. Tiniklop nito ang tissue at inilagay sa bulsa ng shorts ni Og. O, ayan, ishoot mo yan, ha? At pagpasok niya, nakita ni Og ang magiging mga kaeskwela niya. Ayan, iba-ibang itsura, di ba mga bata? At nakasabit sa bawat leeg ng mga bata na karton ang kanyang mga pangalan. Mas mabilis daw matandaan ang palayaw nila, sabi ni teacher. Na, masaya sa loob ng classroom. Yay! Kahit may mga batang umiiyak, akin na yan, ayoko yan, ikaw yan, ayoko yan. At tinuruan kami or tinuruan silang magpakilala. <clears throat> Ako nga po pala si Og, ang batang Og. Hello po. At kumanta, ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, pambili ng lobo. Hindi tuloy napansin ni Og na parang yoyo na naman ang uhog. Tataas sa kanan, eh, pababa sa kaliwa, eh. Ano na yung lumolobo na naman ang kanyang uhog. Napansin din niya, mga bata, na babaeng nakabistida, na kumakantyaw at humahagik na nagtinginan ng lahat. Sa panginingin ni Og, tila napuno daw lahat ng classroom na nagtatawanan. <laughs> Biglang lumubo ang kanyang uhog kasi nagtawanan ng mga nakakita. Nagbagong muli ang kanyang anyo. At kumumpas siya. One, two, at bumulong sa hangin. At masaganang umagos ang kanyang uhog na tila rumaragas ang ilog. Whoosh!
Ayaw huminto ang pag-agos ng kanyang sipon. Ah! Hindi mapigilan ni Og. Tumaas ng tumaas sa buong classroom. Ah! Sa labis na takot, napaakyat ang mga iba sa poste. Ah, dito ako! Ah, dito ako! Kitang-kita ni Og na sumisinghap na ang mga kaklase. Help! Help! Patuloy sa pag-agos ng kanyang uhog. Nang may biglang naalala si Og. Ah, ano kaya yung sa tingin niyo mga bata ang naalala niya? Kinuha niya ang tissue sa kanyang bulsa. At itinakip ito sa kanyang ilong. At saka suminga. Ash! Sabayan niyo nga ako mga bata. Ash! At nagbalik ang dating ayos ng classroom. Sinaway ni teacher ang mga kaklase na pagtigil sa pagtawa sa kanya. At sabi niya, "Salamat sa tissue, nanay!" Sige nga mga bata, sabihin nga natin, "Salamat sa tissue ni nanay!" Tuwang-tuwa siya. At pagdating ng uwian mga bata, sinundo siya ng nanay niya si Og. At nagkasabay sila ng batang nanunukso sa kanya. Walang kamalay-malay mga bata. Sa kanyang likod ng bestida ng babaeng yon, nakadikit ang kung anong malagkit at may mantsa. Sa tingin niyo, ano kaya yun? Pigil na pigil ang pagtawa ni Og. At sabi ng kanyang nanay, "Halika na Og, uwi na tayo, tara na." At dyan nagtatapos ang kwento kong pinamagatang Og Uhog!